Hello guys, magandang tanghali. Ah, ngayon guys, uh, isi-share ko nga sa inyo yung napamili ko kagabi. Ngayon ko lang siya nagawa ng, ano, ng video. Kasi kagabi, pagkatapos ko mamili ay bumalik uli ako dun sa aking alaga kasi nga eleven ng gabi pa ang dating ng nanay niya. Tapos pagbalik ko doon, tapos pag uwi ko, ay natulog na rin uli ako. Tapos kanina umaga, busy ako at naglaba agad ako kasi nga may alaga uli ako nitong tanghali. Ang alaga ko ngayon guys ay nandoon na sa bahay nila. Hinatid ko na doon. Tapos pina pinaalagaan ko muna saglit sa anak ko kasi may tatapusin lang akong nakawashing dito. Tapos habang may nakasalang ako doon, uh, isi-share ko muna to sa inyo yung napamili ko kagabi. Ayan guys, uh, rolling-rolling lang muna tayo ngayon sa ating tindahan, sa munting tindahan guys, kasi nga uh, unti-unti lang tayong, paunti-unti lang tayong bumabangon ngayon sa ating munting tindahan. Ayan. Ayan guys, ang nabili ko kagabi ay swak, isang tie, may bawas na ng isa. May bumili kasi kanina umaga. Tapos, kalahating Milo, kalahating Thai. Tapos, asukal. Ayan, asukal na Didi, kalahating kilo. Tapos, Lucky Me Beef. Ayan, may bumili ng isa kanina. Kaya, tatatlo na lang. Tapos, kanto na sweet and spicy. Energen, kalahating Thai lang din yung choco. Tapos, ito guys, kalahati ito guys. May bumili na ng dalawa kanina. Kaya tatlo na lang yung natira. Ayan guys, yan lang yung napamili ko kagabi. Halagang ano lang yan. Halagang three hundred ninety-eight. Tapos yung dala kong pera kagabi ay four hundred lang. Ayan. three hundred ninety-eight. four hundred lang yung pera ko kagabi guys. Ayan, yan lang yung napamili ko kagabi guys. Yan lang yung na-share ko muna sa aking munting tindahan. Uh, rolling-rolling lang muna tayo ngayon guys. Kasi hindi pa nakakabayad sa akin yung may utang sa akin guys. Kaya ang ginagawa ko muna ngayon guys ay yung natitirang halagang three thousand dito sa tindahan ay rolling-rolling ko na lang muna. Ayan, di-display na natin guys. Tumigil na yung aking washing guys. Display ko lang muna to saglit. Hindi kasi muna pwede magbantay yung aking anak ng kanyang alaga guys. Kaya ako na lang muna nagbabantay ngayon ng alaga niya. Bukas naman ay rest din ng nanay man. Tapos yung alaga ko sa Friday pa, kaya bukas uh, ma, wala tayo, pahinga muna tayo sa pag-aalaga bukas. Pahinga nga tayo sa pag-aalaga guys. Labad na, labad din naman guys. Kahapon, labad din rin ako kahapon guys. Pero nag, hanggang ngayon, habang wala pa yung alaga ko, naglaba-laba ako. Kaya bukas, uh, marami pa rin. Marami pa rin akong labahan bukas guys. Kahit naglaba na ako kahapon, at saka ngayon, marami pa din. Tinatapos ko lang yung aking nakaikot dito sa washing guys. Tapos babalik na ako doon.
Hindi na nga ako naligo guys. Nag, ano lang ako guys, nag hot bath lang ako. Half bath pala, half. Kasi nagdali-dali na nga kasi ako guys, kaya hindi na ako naligo. <laughs> Nag, ano lang ako, nag, hanggang dito lang yung nilinis ko. Tapos kanina may dumaan na ano, titinda ng oxalic. Kumuha ako ng tigpipiso na ano, buo na paminta. Tapos tigli limang piso na ano, yung pino na paminta. Ayan, yan lang yung napamili ko kahapon at saka yung kaninang umaga. Bukas, baka bukas pa uli ako makapamili o baka bukas pa nga. Kasi nga wala akong alaga bukas kaya hindi ko alam kung makapunta ako ng bayan, kung dito lang din ako mamimili sa may barangay namin. Hindi ko alam guys kung makakarating ako bukas ng ano ng bayan. Mamaya pala magpapabili ako sa asawa ko ng ano, itlog. At wala na akong itlog. Dadalawa na lang yung natira. Kaya magpapabili na rin ako mamaya. Ayun guys, balik muna ako dun sa aking tinatapos na niwawashing. Ayan guys, tumigil na yung aking washing. Uh, babalik na rin ko pa siya guys kasi paiikutin ko pa siya ng isang ikot pa. Ayan guys, nire-ready ko na yung aking dadalhin. Malapit na ako magbalik dun sa, ano, sa aking alaga. Ayan guys, tapos na yung niwawashing ko. Ayan. Matanggalin ko na yung laman dito tapos linisin ko na. Tatapon ko na yung tubig at babalik na ako dun sa kabila pagkatapos. Ayan guys, tapos ko nang linisin yung washing. Babalik na ako dun sa aking alaga guys. Ayan guys, babalik na ako guys. Ayan, dala ko na naman itong aking mga gamit.
Nag-iisip ako kung ano bibilhin ko. Ayan guys, andito na ako guys. Paakyat na ako. Bumili ako ng tinapay guys. Pang merienda. Ayan guys, andito na ako sa bahay ng aking aalagaan. Merienda tayo guys. Tama na ang tubig na pantulak. Dahil bawal tayo ng soft drinks, kaya tama na yung tubig na pantulak. Pang partner dito sa tinapay. Pagdating ko dito guys ay tulog na pala yung aking alaga. Kaya ayan, pa-relax-relax na lang tayo nito hanggang sa magising siya. Ayan guys, merienda tayo ulit guys. May dumaan kasi nagtitinda ng merienda. Bumili ako ng palabok. thirty itong isang ganito. Nang alin? Hindi naman ah. thirty-five yung isang ganito guys. Oh. Pero masarap siya. Kaya yung kanyang tinda eh, kaya yung, kaya ang daming nabili sa kanya. Masarap kasi. thirty pesos na ito. Isa kami nung anak ko. Busog na sana ako sa tinapay guys, kaso nga lang gusto kong kumain ito eh. Doble-doble tuloy ang aking merienda guys. Ayun guys, kain tayo. Ayan guys, andito ako sa may bandang bintana guys. Kasi nag-i-edit-edit ako ng aking video na i-upload. Yung aking alaga guys ay tulog pa. Mamaya pa ang gising ng four forty-six na.
Mamaya pang gising ng guys, masarap kasi kung matulog yan siya guys. Kung matulog yan siya guys, ay nasa tatlong oras. Yan, tatlong oras, apat na oras. Kaya kanina gusto ko sana matulog guys, kaso nga lang napadami nga ako ng kain. Paano kasi guys, bili na ako ng tinapay. Tapos may dumaan naman na nagtitinda ng mga spaghetti, palabok. Ayan, napabili ako uli ng merienda na palabok. Masarap kasi yung tinda niyang palabok guys. Ang isang order niya ay thirty. Pero nakakabusog na din. Kaya ayan guys, mag-i-edit-edit muna ako guys ng video. At mm, mag-upload na ako mga ano. Mag-upload na ako maya-maya, matatapos na ako mag-edit eh. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang muna tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.